Hi! Nandiyan na naman kayo, guys! Alam ko, marami nanonood sa akin. Thank you for watching. Papasalamat ako. Bata, matanda, may ngipin o wala, alam ko pinanonood niyo ako. Anyway, guys, gaya na sinabi ko, it's time to uh, jogging na naman, exercise, especially sa mention ko na may cholesterol, sugar, at high blood. So, kailangan natin gawin to, guys. Every day, every day akong magpapayo at ma- hindi magsasawa magsabi sa inyo na lahat ng mga forty, fifty, sixty at may mga cholesterol, mataas ang sugar, mataas ang high blood, huwag kayong magsawa mag-jogging. Alam ko ang iba na inganyo ko, lalo na ang aking mga friends, nagja-jogging sila. So, keep up the good work and love, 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 pack! So, ayun na nga guys, tayo ay magja-jogging ulit. At syempre, gaya ng inaasahan natin, tayo ay sa stairs ulit. Kasi, uh, warm up ba? So, samahan niyo ako ulit guys sa everyday kong pagja-jogging at pag-exercise. At syempre, dadaan naman tayo dito sa ating favorite. Ayan, warm up ba? So, kailangan natin talaga mag-exercise everyday. At syempre, inuulit ko sa mga forty, fifty, sixty, huwag kayong magsasawa guys. Kasi life is too short. At bago yon, makarating man tayo sa ating pupuntahan, at least naramdaman natin na ilagaan natin ang sarili natin at hindi natin papahirapan ang ating pamilya. So ano pang ginagawa nyo guys? Let's go at mag-jogging habang kaya nyo pang mag-jogging. Ganon. So, love, love, love!
The Daylight's fading slowly, but time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel weak. I cannot lie from you, I cannot hide. And I'm losing will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on. Come on, leave me breathless. Tempt me, tease me till I can't deny this love and feeling. Make me long for your kiss. So.